Alas dos pa lamang ng hapon ay nagsimula ng magtipon ng mga Volunteer Fire Chiefs and Firefighters of the Philippines. Sa mismong open grounds ng Bureau of Immigration and Deportation ay tila naghahanda sila sa pagresponde sa isang malakihang sunog. Isa-isa silang nagbigay ng pahayag kaugnay sa kahalagahan ng volunteerismo at sa pagtulong sa kapwa at komunidad sa pamamagitan ng pagiging volunteer na bumbero.
Uh, preparedness, ha, tsaka awareness sa mga taong bayan. Kaya katulad nung nakaraan, no, nakasunog ng parola malaki eh, doon sa may Padre Arque, sunod-sunod. Kasi umiinit na rin ang panahon at eh, kailangan natin maingat tayo sa mga nangyayari.
Sunday, naumpisa na kami makapaparemind sa mga tao.
Nagpapasalamat.
Ito mga fire truck namin, halos mahigit sandaan, iikot na buto buong Metro Manila, papaala na medyo pag sa sunog, medyo ma- ma- maingat lang. Kasi ano mo, ang sabi ng tao, mas sampung nanakaw ka, huwag isang beses na masunog eh.
Uh, we recognize the ano the support of the association. We consider them as our backbone. Without them, uh, the Bureau of Fire Protection face a very difficult job, no, especially on fire suppression. Kaya nga uh, masaya kami at uh, maagang nasimulan itong tinatawag na kick-off ng Fire Prevention Month. Hindi na natin kailangang uh, antayin pa ang buwan ng Marso. Maaga pa, umpisa na natin para talaga maiwasan at mabawasan yung numero ng sunog. No?
Itong Fire Prevention Month it, uh, sa March, para malaman yung mga tao paingat lang sa fire. Para sa mga ma, saka practice mga kung nangyayari, kung anong maka maka-serve sa mga tao.
Sa adbokasiya ng mga volunteer na bumbero, dapat lamang na laging maging handa at alerto sa anumang pwedeng maging simula ng sunog. Para sa kanila, ito rin ang susi para maisalba at protektado ang mga negosyo, mga sentro ng komersyo, komunidad at ang sariling buhay. Para sa i-Scene T V, nag-uulat Emil Carrion.